Good morning po sa inyo lahat. Isa pang muli yugto na ating Daily Bible Blessings. Pamagat po ng ating aralin ngayong umaga ay ang mga pagkakataong magturo. Ang mga pagkakataong magturo. Marami po sa atin nagtuturo sa iba. Hindi lamang po ang mga pastor o preachers o teachers sa iglesia. Nariyan po ang mga magulang sa kanilang mga anak, nakatandang kapatid sa kanilang mga kapatid. Maaari magturo rin po ang mga iba sa atin sa mga Bible studies, Good News classes sa mga bata. Tunay po napakaselan ang gawain pagtuturo. Kaya sabi nga po ni Santiago sa Santiago tres uno na hindi dapat na maging guro ang marami dahil ang mga nagtuturo ay hatulan ng mas mahigpit kaysa iba. Sa mga bersikulo pong sumunod sa Santiago tres uno, binanggit po roon ni Pablo, napakahirap pigilin ang ating dila, kaya dapat tayong mag-ingat sa ating pananalita. Ngunit po isa pong mahirap at mahalagang aspeto ng pagtuturo ay binanggit po ni Pablo sa Filipos four nine. Sabi niya po roon, isagawa ninyo ang lahat ng inyong nautuhan, nautuhan, tinanggap, narinig at nakita sa akin. Sa gayon, sasa inyo ang Diyos na nagbibigay ng kapayapaan. Mula po tayo makikita ang ilang mahalagang bagay ukol po sa pagtuturo. Unang-una, ang pagtuturo po hindi lamang pala pagbabahagi ng mga katotohanan na mautuhan, tatanggapin at marinig na ating tinuturuan. Ito rin po ang pagtuturo ay pagbabahagi din ng mga katotohanan na makikita sa atin. Kaya po, at gamitin po ang mga pagkakataon na makapagturo sa magitan po ng kanilang pagtingin at pagmamasid sa ating pagkilos, ating ugali at uri na ating pamumuhay. Magturo po tayo sa magitan ng ating pinapakitang uri ng pamumuhay. Magturo tayo sa magitan ng ating mismong buhay. At ikalawa po, upang mangyari ito, kailangan tayong magbigay ng panahon at pagkakataon upang kanilang makita at mamasdan tayo na ating mga tinuturuan. Sabihin mo na mga kailangan tayong maglaan ng panahon upang ating mga tinuturuan ay ating makasama at maka-fellowship sa iba-ibang mga sitwasyon, pagkakataon upang kanilang makita ang ating pagtuturo sa magitan ng ating pagkilos at uri ng pamumuhay. Maraming salamat po.